Magandang umaga, narito na ang P T V Balita Ngayon. Itinaas na ng PAGASA ang La Niña alert sa buong bansa kasunod ng pagbaba ng temperatura ng karagatan sa Central at Eastern Pacific Ocean. Ayon sa PAGASA, aabot sa pitungpung porsyento ang tsansa na magsimula sa Agosto, Setyembre o Oktubre ang La Niña phenomenon na posibleng magtagal hanggang sa unang quarter ng twenty twenty-five. Tiniyak naman ng ahensya ang mahigpit na pag-monitor sa La Niña kasabay ng paalala sa publiko at mga ahensya ng pamahalaan na mag-ingat at maghanda sa mga posibleng mangyari. Naipamahagi na ang four point nine five million extraction fee sa mga residente ng Bacarra at Vintar sa Ilocos Norte. Ito ay dahil na rin sa magsisimulang dredging activities ng Harbor Star Shipping Incorporated. Pinapangunahan din nila ang pagbibigay ng alternatibong hanapbuhay para sa mga residente na maaapektuhan ang kanilang ten-year dredging at river restoration project ngayong taon. Ang mga apektadong komunidad ay makakatanggap ng nasa five hundred sixty thousand na halaga ng isda at feeds, nasa kalahating milyon na halaga ng first aid kits, gamot at nebulizer, at nasa one hundred eighty thousand na makakatulong sa kanilang paghahanap buhay at para mapangalagaan din ang kanilang kalusugan. Samantala, nangunguna ang Region four A o CALABARZON sa ikatlong araw ng palarong pambansa. Base sa pinakahuling medal tally as of eight A M ngayong araw, July thirteen, nananatili sa tuktok ng overall medal race ang CALABARZON na nakasungkit na ng twenty-nine gold, thirteen silver at twenty bronze. Hindi naman nalalayo ang National Capital Region na kasalukuyang pumapangalawa sa standings na may twenty-eight gold, fifteen silver at twenty-five bronze. Hawak din ng CALABARZON ang unang pwesto sa secondary level, samantalang N C R ang numero uno sa elementary level. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!